Mga Pinoy na lehitimong POGO workers dapat tulungan. Ang detalye po ng balita hatid ni Patrol Number 19, Celia Ortega Bueno.
Dapat tulungan ng gobyerno ang mga lehitimong Pilipinong manggagawa ng ni-raid na POGO sa Pasay City para makapagsimula muli. Ito muling pinanawagan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na nagsabi na dapat protektahan ang mga Pilipino manggagawa mula sa diskriminasyon sa job fairs at hiring. Una rito sinabi ni Undersecretary Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na aabot sa 192 banyaga at 73 Pinoy ang kanilang naaresto matapos salakayin ang isang POGO sa Pasay City na sangkot sa illegal activity tulad ng love scam at scamming. Sa kabuang bilang ng mga Pinoy, 62 umano ang pinayagang umuwi ng PAOCC. Ang mga pinauwing Pinoy ay pawang nagtatrabaho bilang maintenance at housekeeping staff na naturang POGO at walang kinalaman sa mga illegal activities tulad nga ng cryptocurrency at love scams. Kaugnay nito, hinimok ni Tolentino ang PAOCC na makipagtulungan sa Department of Labor and Employment para matulungan ang mga Pinoy na legitimate worker pero kabilang sa mga naapektuhan. Magugunitang unang nanawagan si Tolentino para sa kapakanan ng mga lehitimong Pinoy POGO workers matapos sa anunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address na hanggang sa katapusan na lang ng taon pahintulutan ang operasyon ng mga POGO. Alinsunod sa panawagan ng senador, inihayag naman ng Labor Department na nakatakda itong magsagawa ng job fair ngayong buwan na nakatuon para sa mga manggagawa ng POGO na nawala ng hanap buhay. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno, para sa himpilang metodong lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ.